Ano, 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 ano?
Ano yun?
Dahan-dahanin mo.
Ah, sabi ko, kahit ano, les, tomboy o ano, basta mamahalin ng nanay mo.
Oo, oo. Palakpakan niyo naman si
Oo.
Oh, yes.
Ann Lawrence. Tsaka, oo, tsaka yung Pope, yung Pope nga natin mismo, di ba, supportive sabi niya, who am I to discriminate or to judge gay people if they seek for the Lord?
Tsaka alam niya daw yan. Ah. Correct.
Tama yan, oo.
Tama.
Yes, parang ikaw, pinaparinggan ka niya.
Ha?
Oh.
Look at yourself first daw.
Oo.
Kamukha mo raw si Doraemon.
Buti, na, buti daw hindi ka nag-blue.
Bakit?
Yes, that's good to hear it from you.
Halika, magdasal tayo. <laughs>
So for the meantime, friends, eto na si ano, awitin na natin. Pag-ibig Ko'y Pansinin by K D Eda.
Si Ann Lawrence Andaya.
Come on, palakpakan!
Palakpakan naman. Buong pangalan talaga. Girlfriend ko, ay wag po. Masaya na po ako. Ay, ulitin natin, D J. Sorry, sorry. Chichikahan pa kami ni Madir. Oh, another one. Pag-ibig ko'y pansinin. Go. With the interpretation of Boobsie Wonderland. Makapiling ba yan? Buhay? What? Pag yan wala ah. Ah, ah? Palakpakan! Galing! Wow! Kutsinta.
Nanginginig ako, bebe.
Langit.
Martina.
Tinatapakan ako eh.
Yay! Thank you so much, Miss Ann Lawrence Andaya.
Thank you so much. Salamat.
Ang galing-galing niya, inang, no?
Magandang boses niya, pinapakinggan ko sa labas.
Ang lamig siya,
Sa,
Oo.
Oo, tsaka bata pa lang alam mong may mararating sa
oo.
Ibubuga na talaga, oo.
buhay. Gusto mo bang maging singer someday?
Ayan.
Gusto ko po maging artista, singer.
Artista singer.
Gusto mo maging artista? Every Friday may taping kami ng Walang Tulugan. So, nag-a-accept kami ng mga auditioner.
Ayan.
O, sa taga saan ka?
Kailan kayo, <laughs> kailan kayo uuwi ng Japan, Anne-Marie?
Kailan ang uwi?
Bata pa lang, bastos na ah.
When are you going back to Japan? Next week na, and then until when are you gonna stay there?
Ah.
Um, ano, I, I think balik po namin is December na po ulit.
Ah, ganun. So, balik-balik kayo.
Sayang naman.
Ja!
Every vacation.
Oo. Oh.
Junigatsu. Junigatsu ga na.
Junior, Junigatsu.
Ja, watashi na.
Ano ibig sabihin ng Shinigatsu?
December.
Ah, December.
Juni, kasi ano na eh, Ichi ni san shi go, ganon. Parang sa Arabic, Wahed, itnan, talata, arba, kamsa, sita, wata, walari.
Ah. Ganun yun. Gaga.
<laughs>
Iba na yon. Uy, thank you, Ann.
Maganda ang boses.
Malay mo naman, since pangarap mo naman yan.
Oo.
Oo.
Tsaka ngayon siya.
Anytime soon, basta mag-ano ka naman eh, mag, ma, you find time to parang to face kung ano man yung gusto mong gawin, di ba?
Oo. Sa ngayon naman, di ba kahit sa Japan may mga workshop po dyan?
Yeah, and she's too young.
Ga, mada gakusuru no?
Oh, so desu ka?
Oo, tsaka sayang yung sampung lapad every month.
Sa bagay.
Yeah.
Ano ne?
Sa mga bagets.
じゅうにがつまだ来るんだったら、私の電話番号があげるな。
Ano sinabi mo?
Ah, sabi ko, bibigay ko yung number ko para pagbalik niya.
Oo. Oo, para, tsaka para mas makapag-focus po si Boobsie sa inyo.
Ah.
Oo.
Oo, kasi gusto kong maging kaibigan kayo kasi ang gaan-gaan ng loob ko.
<laughs> Ah.
five hundred pa lang po naibibigay.
Eh, pito po kami maghahati-hati, madam.
Oo.
Nakakaloka naman kayo.
Tol, lakad yung para dyan sa mga jowa niyo para naman itong mga
Okay.
Oh.
ano.
Tsaka Boobsie, hindi pa ako nakakita ng pera ng Japan.
Ah, meron ka ba, te? Papakita ko lang.
Anong tawag sa pera ng Japan? Kasi nakita ko ng dollars.
Yen. Yen. Pa- patingin nga, be.
Yen.
Yung ano, yung lapad ba yon?
Wala kayong yen?
Oo, ayan.
Wala silang dala. Pengi one thousand, magpapapalit ako sa manager.
Oo, para makakita lang po ako ng yen.
Ma makakita lang si Boobay ng yen.
Kasi pangarap po namin ng lola ko yun, si Inang po kasi sa edad niya po four hundred twenty-three. Hindi pa siya next week. Ay, lilipat na po. Ay,
Babalik na siya.
Ah, babalik sa next week.
next week po, sige.
Ah, sige. Ay, Cha!
Okay, sige.
Domo. Arigato.
Domo arigato.
Thank you.
Thank you, ay.
Domo, arigato.
Um,
Pa-follow kita mamaya.
maganda yung boses mo.
Ate!
Oo, sure.
Domo.